<laughs> Ayan guys, tingnan niyo po oh. Reflection ito po ng araw. Reflection po ito ng araw guys, ito po oh. Mainit. Bilad muna kami ng araw. Ayan, langhap si Papi ng hangin. Ayan, reflection po ito ng araw, ito po oh. Mainit po guys, mainit. So good morning, good morning. Ito na naman po kami sa labas guys, nagtambay. Tambay muna kami ni Papi dito sa labas guys. Langhap ng preskong hangin. At the same time, nagbilad din kami sa araw. Ito po araw po ito. Mainit guys, mainit. Sumisikat na po yung haring araw. Yan, maraming ibon sa puno. Maraming ibon sa puno. So once again, good morning. Happy Tuesday guys. As usual, nandito kami sa labas ni Papi. Dito muna kami magbilad ng araw guys. Ayan, napakainit ng araw oh. Pero yung klima guys is malamig. Pero yung mayroon na pong sikat ng araw. Good morning, good morning. Today is September 9, 2025. Dito muna kami ni Papi sa labas ng bahay. Tanaw sa viewers nimo. Oh, tarang viewers. Oh. Kiss mama. Mama, mama. Sayaw tagbalik mama. Unya na anak. Gikapoy si mama anak. Sige na Mama Lisa. Unya na anak. Barog lang ta. Agoy ay, agoy. <laughs> Yan, barog muna kami guys. Whew. Tingin-tingin. Mayroong dumadaan sa karsada, tingin-tingin. <laughs> Good morning, good morning. Sa labas muna kami ni Papi, guys. Puhon. Puhon, makapalit mig sakyanan ni Papi, guys, para mga tumi sa bukid, pakasakay-sakay si Papi. Puhon. Kaluy-an ni Mama Mary, ni Lord God Jesus Christ, Señor Santo Niño. Puhon. Yan po mga palangga, sana magdilang anghel. Yan po ang gagamitin namin guys. Papunta po kami sa bukid. Mayroon kami tutulungan. At the same time, makapasyal din si Papi, ang inyong iniidolong aso. Ay. Dito muna kami sa labas guys magtambay. So medyo sumisikat na po yung haring araw. Time check here is around 8 a.m. Good morning, good morning everyone. This is Papi's update.
Tingin-tingin muna kami, guys, sa mga dumadaan sa karsada. Mga ibon. Yan, maraming ibon. Namara magnaay bulldozer na. Parang mayroong bulldozer, anak. Ito pa si Papi, guys. Oh. <laughs> Ay. Yan, nagpasalamat kasi imong viewers. Ina guys, tapos na po kaming nag-standby, guys, dito sa labas, guys. Pasok muna kami sa loob ng tindahan. <laughs> Love you, anak. Baho nak, no? Kabaho ka, nak? Nakabaho ko nak. Yan, thank you for watching, guys. Bye-bye.